Ang Peys to Peys ay isang three-part special interview ng Pacesetter, opisyal na pahayagan ng mga mag-aaral ng Bulacan State University sa mga nagnanais na maging susunod na lider-estudyante ng ating pamantasan. Layunin ng Peys to Peys na isiwalat ang paninindigan ng mga kandidato patungkol sa mga isyong panlipunan na nakaaapekto sa ating bayan at unibersidad. Dahil bilang isang BulSUan, kasama at kabilang ka sa pangungustyon, pakikisangkot at pagsisiyasat para sa isang tapat at malay na halalan. Sa ikatlo at huling bahagi ng ating panayam sa mga kandidato, ang katanungang kanilang haharapin ay patungkol sa kanilang mga personal na issue, usapin sa kanilang partido, o paghamon sa kanilang mga bitbit na plataporma. Ang katanungang ito ay sasagutin nila sa loob ng 1 minuto at 30 segundo. For kasama senatorial candidate Shine Baisa, September 25, 2023, inilathala ng SG ang Executive Order Number 013 Series of 2023 o ang Working Students Association. Bilang tangan mo rin itong sektor na ito sa iyong pagtakbo bilang senador, anong magagawa mo patungkol dito dahil sa makatuwid, marami pa ring mga BulSUan ang hindi nakararanas ng sapat na konsiderasyon?
Tulad po ng bitbit ko na pagsusulong po ng pagkakaroon ng dagdag na benepisyo at pagkakaroon ng konsiderasyon sa ating mga working students, sa una po na aking pagkakaroon ng konsultasyon sa ating mga working students, dito po ay hinaing nila ang hindi po nila danas at ganun din po yung hindi po sa kanila pinapakita o hindi po sila kinikilala ng ibang mga professor bilang working students. Kaya po sa aking bitbit na plataforma ay mas isusulong pa natin yung pagkakaroon ng academic consideration sa tulong po ng pagkakaroon ng full implementation ng ating Magna Carta of Students. Kaya po sana po ay tulungan niyo po kami at ipaglaban pa po natin ang plataforma pong ito para po sa kapakanan ng ating mga working students at student assistants.
For B1 Senatorial Candidate Loveless Ramos, bilang kasalukuyang vice-gobernador ng CCJE, isang malaking usapin sa inyong kolehiyo ang pagkakaroon ng intel sa pulisya. Meron bang tugon o naging tugon o inisyatibo ang inyong lokal na konseho ukol dito?
Tunay no na isang malaking usapin na ang pag-iintel sa aming college at hindi talaga malaya pa ang CCJE sa mga ganitong usapin sa paglaban ng karapatan. Ang mga naging hakbangin namin ng lokal na konseho at ako bilang isang vice-gobernador ay nung natanggap namin yung case ng pag-iintel o ng red tagging ay lumapit kami sa estudyante, kinamusta namin sila at nilinaw namin kung ano talaga yung tunay na nangyari. Pagkatapos nun ay inihabag namin ito sa administrasyon, sa local admin namin at inihain namin kung ano yung mga solusyon na gusto naming makamit dahil nilinaw din namin na yung ginagawa ng mga estudyanteng progresibo na to ay hindi naman paglabag sa kahit anong batas, kundi ito ay paglaban lamang sa karapatan nila bilang estudyante at bilang mamamayan.
For kasama senatorial candidate Jason Pascual, isa sa iyong bitbit na plataporma ay ang pagsuporta sa mga student publications sa ating pamantasan. Tingin mo ba ay nararapat na kumuha ang mga political party ng mga kandidato na galing sa mga publikasyon? Tingin mo ba ay maaaring maging sanhi ito ng conflict of interest?
So pagdating naman sa pagkuha ng mga kandidato na kasalukuyang nasa mga publikasyon, hinihindian natin ito sapagkat magkakaroon ng conflict sa personal na aspeto. Pero kung ang mga kandidato naman ay hindi na bahagi ng kahit na anong publikasyon, maaari naman silang mag-participate sa mga political na gawain sapagkat naniniwala tayo na baka kaya nila ito pinili sapagkat nais nila na magkaroon ng serbisyo at magbigay ng serbisyo kung saan tunay na makakatawan naman yung sektor naman ng mga publikasyon sa mas malawak na entablado.
For B1 Senatorial Candidate Elijah Canlas, bilang Vice Chairperson ng SRW Committee, paano mo pinakitunguhan at patuloy na ipaglalaban ang student activism sa universidad, lalo na't konserbatibo ang kasalukuyang BulSU Admin?
Sa pagiging vice chairperson, dito ko nakilala yung iba't ibang tao at dito ako nakasalamuha ng iba't ibang mga individual mula sa iba't ibang estado ng buhay. Bagamat magkakaiba ay meron naman tayong isang pinaglalaban at sa pamamagitan ng pakikibaka dito natin napapakita yung mga panawagan natin sa mga isyong panlipunan. Sa kabila ng konserbativismo sa ating administrasyon, handa ako na tumaliwas sa isang sistema na may kaisipan na pinapalawig lamang yung makalumang kaisipan at mas lalo nagpapataas sa pwesto ng mga opisyal.
Para sa iyong katanungan, isa sa mga platapormang bitbit mo ay ang pagkakaroon ng workshops at sessions kung saan magkakaroon ng pagkakataon na maging malapit ang estudyante sa student government. Kasama rito ang oportunidad na alamin ang proseso ng pagkakaroon ng mga proyekto, proposals, resolutions at iba pa. Ito ba ang paraan mo ng pagsasabi na ang kasalukuyang konseho ay may pagkukulang sa pagiging bukas sa estudyante? Oo o hindi at bakit?
Sa pagsisiyasat po natin sa bawat kolehiyo sa ating pamantasan, natuklasan natin na hindi pa rin nakakadalo ang lahat sa bawat legislative body hearings na dati naman ay nagagawa natin. Bilang isang normal na estudyante, sa tingin ko ay karapatan ko na makilahok sa mga process ng student government kagaya ng mga resolution hearings dahil karapatan ko rin na magbigay ng suggestion. Kaya po, nag-come up tayo sa mga platapormang ito para sa ating mga bulsuans dahil gusto natin na sila mismo ay magkaroon ng rights and gusto natin na ma-empower natin sila na sumama sa proseso ng student government at sila rin mismo ay maging bahagi nito dahil bahagi naman talaga sila. Kailangan lang nila ng tulong at sapat na kaalaman upang makapagbalangkas ng mga resolusyon at ordinansa at iba't ibang proyekto na naiisip nila na magbe-benefit hindi lamang sa kanila, sa kolehiyo nila, sa mga organisasyon nila. Kaya po, hindi naman po natin sinasabi na walang nagawa yung current term, sadyang nakukulangan lang po tayo sa pagiging bukas ng kanilang mga proseso at dokumento sa publiko at kailangan po natin na gawin ito dahil kailangan na mas bukas tayo sa publiko dahil para sila rin po mismo ay lumapit or sila rin po mismo ay ma-encourage na lumapit or makipag-ugnayan sa student government.
For B1, senatorial candidate Marvin Sambilay, may mga mag-aaralang hindi malay patungkol sa plebisito na isasagawa sa araw ng halalan. Ang konseho sana ng mag-aaral ang nangunguna sa pagtambol ng usapin hinggil dito. Sa iyong palagay, ano ang naging pagkukulang o mayroon bang naging pagkukulang ang konseho rito? May mga mag-aaral ang hindi malay patungkol sa plebisito na isasagawa sa araw ng halalan. Ang konseho sana ng mag-aaral ang nangunguna sa pagtambol ng usapin hinggil dito. Sa iyong palagay, ano ang naging pagkukulang o mayroon bang naging pagkukulang ang konseho rito?
Ang konseho ng mga mag-aaral ay patuloy ang pagtambol pagdating sa plebisito. Nitong nakaraan lamang ay lahat ng mga local student councils natin sa loob ng student government ay nagbababa ng information dissemination sa mga class mayors at gayon din sa mga estudyante na gustong makinig patungkol sa usapin ng plebisito. At kalinsabay din ito, kaakibat natin ang mga publikasyon sa patuloy na pagpapalaganap ng kung ano ang mangyayari sa plebisito. At ang konseho ng mga mag-aaral po ay patuloy na tinitindigan at binibigyan diin ang kahalagahan ng pagrebisa ng ating SUCB head dahil nakikita natin ito na Malaking hakbang upang mabago ang sistema sa loob ng student government.
Para kay kasama senatorial candidate Coco Caparas, mayroong mga usap-usapan na nagkaroon ng inyong komite at ang student government ng alitan dahil umano sa pag-credit grab ng SG sa iyong Pride Lane project. Patotohanan mo ito at paano mo pinakitunguhan ang isyong ito?
Totoo naman po ito kasi kung hindi natin alam, may nag-story po si President Ariana na handog daw po ito ng Office of the Student Regent. Ngunit wala naman po kami pinag-usapan dahil ako po mismo ang nagsumite nito bilang isang resolusyon. Kaya nagulat po ako dahil bakit inihahandog ng OSR na samantalang ako bilang chairperson ng committee ang nagpaumpisa nito. Kaya ang pinakitunguhan ko po ito, kinausap ko po, chinat ko po si President Ariana na wala po sa usapan namin yung credit, yung pag na magpo-fall po under ng OSR yon. At pagkatapos noon ay nasettle naman po namin ito ng maayos, binara niyo po yung post. Pero naniniwala pa rin po ako na hindi po handog ng OSR ang Pride Lane. Yun lang po.
Natalo ka noong nakaraang eleksyon sa pagiging board member ng Performing Arts. Ngayong tatakbo ka sa mas mataas na posisyon, katanggap-tanggap ba sa puso mo kung sakaling mabibigo ka ulit at patuloy ka pa rin bang maglilingkod sa mga mag-aaral at sa papaanong paraan?
Ayun, bukod sa pagkatalo natin last year, sumubok na tayong maglingkod noong first year at sa kasamaang palad, isa tayo sa mga na-disqualified. At na-disqualified tayo, bumalik tayo sa organisasyon na ating kinabibilangan, kundi ang Sining Sakbibi Ansang at naging external secretary tayo ng League of Class Mayor. Sumubok tayo sa pangalawang pagkakataon para magsilbi muli sa mga artista ng bayan, para maging board member nito at hindi nga tayo pinalad. Ang ginawa natin, bumalik muli tayo sa Sining Sakbibi Ansan para maging Vice President for Internal Affairs at naging chairperson ng League of Class Mayors. At ngayon na binigyan tayo ng pagkakataon para magsilbi sa mas malawak na hanay ng mga estudyante, tinanggap natin ito. Bakit? Bumalik tayo sa ugat kung saan ba tayo nagsimula, sa pagiging estudyante. At nasaksihan natin yung mga problema na kinakaharap nila. Kaya hindi ako nag-atubili na tanggapin ito at tumakbo muli sa huling pagkakataon. Dahil nais ko na magpatuloy sa paglilingkod dahil nakikita natin yung mga problema at suliranin ng mga kapwa natin estudyante. Kaya sa pangatlo at huling pagkakataon, gagawin ko ang lahat para maipanalo ang laban na para sa masang estudyante.
Paano mo mapapatunayan ang iyong sarili sa mga estudyante at sa nakatataas gayong bitbit mo ang hamon sa pagbago ng sistema ng health break at mahabang vacant hours?
Karapatan at kapakanan ng mga estudyante ang aking inuuna. Mapapatunayan ko ito sapagkat naisagawa ko o naisakatuparan ko yung kapakanan nila sa pamamagitan ng pag-iintindi sa kanila na kailangan ay magkaroon sila o kilalanin yung iba't ibang uri ng kanilang pahinga. At at the same time naman ay maging lenient ang bawat isa, lalo na ang mga faculty sa pagbibigay ng mga gawain. After health break, kailangan ay magkaroon sila ng karapatan or parang choice nila yon para gawin nila yung ganong bagay sa kanilang mental health break dahil ayun nga, karapatan natin yon. Nakalagay yon sa Magna Carta of Students na magkaroon ng mental health friendly university. At sa pamamagitan din ng pag-institutionalize ng mga mental health professionals at mga counseling services, ilalabi natin in sa mga nakatataas para na rin maisakatuparan at malaman natin talaga kung ano yung tunay na kailangan ng mga masang estudyante regarding sa mental health. Ayun lang.
For B1 Senatorial Candidate Leo Hernandez, sa nagdaang termino ni De Jesus at Camus, hanggang ngayon wala pa ring IRR or Implementing Rules and Regulations ang Magna Carta of Students. Tingin mo ba palpak ang konseho ni na De Jesus at Camus patungkol sa implementasyon ng Magna Carta of Students kaya hanggang ngayon ay binibitbit nyo pa rin ito? Ano ang hakbangin mo para magkaroon ng IRR ang MICO sa termino mo?
Masasabi ko na hindi naging palpak ang termino ni President Ariana, lalo't higit pagdating sa usapin ng Magna Carta of Student dahil sa kasalukuyan, dahil sa kanyang termino nagkaroon siya ng mga hakbangin upang solusyonan or para sugpuin yung mga problema pagdating sa Magna Carta of Student. At sa kasalukuyan, ang Board of Regents ay bumubuo na ng ad hoc committee upang nang sa gayon ay upang marebisa ang student handbook at para ito ay ma-realign na o para ma-align na sa Magna Carta of Student nang sa gayon ay matamasa na ng bawat estudyante o ng bawat bulsuan ang kanilang karapatan bilang isang estudyante sa ating pamantasan.
For kasama Senatorial Candidate Marvin Pagtalunan, isinasalaysay ng iyong plataporma ang isang malinaw na mekanismo sa kung paano pakikitunguhan ng SG ang mga kaso ng sexual harassment sa ating pamantasan. Ito ba ang paraan mo ng pagsasabi na may problema sa proseso sa mga nagdaang konseho sa kanilang pagharap sa mga isyong ito? O hindi at bakit?
Hindi lang po sa ating pamantasan kulang ang mga polisiyang ito. Sabi po ng Enough is Enough, isang youth advocacy ng mga victim ng sexual harassment. Yung Safe Spaces Act or RA 11313 ay kulang pa rin at hindi nagbibigay ng safer spaces sa ating universidad. Bakit po? May impluwensya pa rin ng admin, malabo ang mekanismo, sa kanino pupunta yung mga estudyante na nakakaranas ng ganoong kaso, walang sapat na suporta sa mga biktima. Ito po ay ating isusulong upang magkaroon na ng tunay na pagkalinga ang ating pamantasan sa mga isyung ito.
Gayun din, kinakailangan po natin ng isa pang student representatives sa konseho na may kaalaman at gayon din may bitbit na adbokasiya para dito. Dahil hindi naman po natin lingid sa kaalaman na may mga tahimik pa rin, may mga takot pa rin magsalita o kaya tinatakot ng kung sino mang nakatataas. Kaya po isulong po natin ang isang ligtas na espasyo at magkaroon ng isang malinaw na mekanismo through Citizens Charter, Anti-Sexual Harassment Code at mga katulad pa nito.
Sa nagdaang taltalan ng The Engineers Publication, hindi mo nasagot ang tanong ni Senator Marvin Pagtalunan patungkol sa history ng inyong partido sa isyu ng red tagging noong 2019 at kung tunay bang binibitbit ng inyong partido ang social democracy. Ang tanong para sa iyo, refleksyon ba ito ng magiging termino mo kung sakaling mananalo ka? Paano mo haharapin ang iyong mga gampanin at responsibilidad matapos nito?
Pagkatapos ng Taltalan 2024 ay nakipagdiskurso ako sa aming partido kung ano nga ba ang talagang nangyari noong naganap na red tagging noong 2019. Kaya humihingi ako ng tawad sa nagawang red tagging dahil ito ay mali. At humihingi ako ng tawad dahil hindi ko ito nasagot noong panahon na iyon. Subalit, hindi naman ito magiging refleksyon ng aking magiging performance kung ako man ang maluluklok. Dahil tama nga naman, ang partido na BulSUONE ay na nagwawasto lumalahok. Ayun lamang.
Bagamat bigong makadalo si kasama senatorial candidate Claire Ann Nazario, nais pa rin namin ipaabot ang aming katanungan para sa kanya. Para kay kasama senatorial candidate Claire Ann Nazario, noong tumatakbo kang gobernador sa nagdaang SG 2023, sinabi mo sa meeting de Avance na hindi ka pumapabor sa social equality at activism dahil sa ilang reserbasyon katulad na lamang ng relihiyon. Bilang bahagi ka ng kasama, may nagbago ba sa iyong pananaw o paninindigan patungkol sa mga usaping ito? Bagamat bigong makadalo si BulSUONE Senatorial Candidate Rosenda de Jesus, nais pa rin namin iparating ang katanungan para sa kanya. Para kay BulSUONE Senatorial Candidate Rosenda de Jesus, ikaw ang kasalukuyang chairperson ng Socio-Cultural Affairs at ngayon, naghahangad ka ulit ng posisyon sa konseho. Pinatutunayan mo ba ang usap-usapan na hindi ka naging sapat sa iyong termino kaya ka tatakbong muli? Sa tingin mo, tama bang pagkatiwalaan ka ulit ng mga BulSUAN?
February 4, 2024, sa isang Facebook post, pinuna mo ang legislative body meetings ng SG patungkol sa paglalabas ng minutes of the meeting na dapat isinasa publiko. Bilang tumatakbong vice-presidente, ano ang nais mo pang baguhin sa sistema ng mga gawaing ginagampanan ng isang VP?
Ayan, unang-una, dapat na kung babalikan din natin, nagkaroon ng ordinansa ang former senator from our party, Revo Vergara, kung saan nilalaman nito ang Freedom of Information Mechanism. Nakasaad dito na dapat lahat ng mga meetings ng legislative body ay nakapublicize. And of course, sa nitong nakaraang term, ay nitong incumbent na term, nagtataka ako, bakit nga ba hindi nakapublicize ang mga meetings na sinasagawa nila? Kung gayong naka-ordinance ito at hindi naman ito na-amend noon. So, china-challenge ko na parang until now, kahit patapos pa rin yung termino nila, bakit kailangan pag hinihingan lang sila ng minutes of the meeting, saka sila naglalabas? Hindi ba dapat responsibility nila as a student government and of course, as student leader, dapat nakapublicize ito, even kahit walang ordinance na pinasa noon? Since kung ang bitbit nila noon ay itong transparency, dapat ay sinasagawa nito. Bakit simpleng meetings lamang ay hindi mapublicize? Ano ba talaga ang kanilang tungkulin o ano ba talaga ang kanilang ginagawa?
For B1, Vice Presidential Candidate Rica Mendoza, hindi lingid sa ating kaalaman na dati kang kasapi ng Katipunan Student Movement at naging board member ka pa ng Psychology sa CSSP. Ano ang mga kadahilanan ng iyong desisyon sa paglipat?
Ako ay lumipat ng partido dahil ang aking pansariling prinsipyo ay hindi na-align sa prinsipyong bit-bit ng kabilang partido. At nakikita ko rin noon nung ako ay nasa kabilang partido pa na hindi bukas ang kanilang partido sa pagwawasto. At itong isyong ito ay hindi ko nakikita na dapat gawing big deal sa panahon ng eleksyon dahil ang eleksyon ay dapat hindi tungkol sa kung anumang partido nagmula ang isang kandidato. Bagkus, dapat ang ating tinitignan ay kung paano magsisilbi ang isang kandidato sa mga mag-aaral. Ang student government elections ay tungkol sa mga mag-aaral at hindi sa mga partido na lumalahok sa eleksyon.
Para sa ikatlong bahagi naman, mga personal na katanungan or tanong na inilaan para talaga sa inyong mga kandidato at sasagutin po ito for 1 minute and 30 seconds. Meron pong dalawang question na pinrepare po para po sa presidential candidate.
For kasama Presidential Candidate Yeso Cruz, sa usapin ng Magna Carta of Students, mainit na isyu pa rin ang implementasyon nito sa ating pamantasan mula sa termino ni Camus at ngayong termino ni De Jesus. Ngayong dala-dala mo ang full-blown implementation nito bilang iyong plataporma, anong mga espesipikong hakbangin ang aming aasahan sa kung paano makikinabang ang lahat ng sektor dito sa BulSU?
Okay po. I would like to reiterate the question. Hindi lang po sa panahon ni President Camus naging mainit na usapin yung Magna Carta of Students. Dahil taong 2018, habang sinisimulan pa lang po itong isulat ni Senator Yves Martinez, nakita na po natin na malaki yung pangangailangan na magkaroon tayo ng isang probisyon o deklarasyon ng ating mga fundamental na karapatan sa university para po kilalanin ng university kung ano po ba yung mga bagay na dapat at hindi dapat natin ginagawa sa loob ng pamantasan. At kapag po ako ang niluklok nyo bilang presidente, gagawin po natin ang lahat ng ating makaya at hindi lang po motherhood statements. Una, magsasagawa po tayo ng mga campaigns hindi lang sa Valencia Hall, hindi lang sa AVRs, bagkus ay room-to-room campaigns para sisikapin po natin na maabot ang bawat mag-aaral, hindi lang sa main campus, bagkus kasama ang mga satellite campus. Ikalawa ay magkakaroon din po tayo ng conference with the university instructors, professors, and administrators na dapat kilalanin nila ang ating karapatan sa loob ng pamantasan dahil inaproba nga po ito ng Board of Regents, tapos sila pong mga guro ay hindi po nila nirerespeto ito. At pangatlo, ay bibigyan po natin ng laya yung mga estudyante na magkaroon ng sarili nilang kopya ng Magna Carta of Students para if ever man po na sila ay sitahin o harangin sa mga gates, eh di ba maganda po na meron silang hawak na kopya at maipakita na ito po ay nilalaman ko, na ito po ay karapatan ko sa Magna Carta at sana po ay respetuhin iyon ng mga iba pang bodies sa loob ng ating pamantasan. At syempre, gagawin po natin iyon sa maayos, sistematiko at tunay na inklusibong paraan.
Para sa ikalawang katanungan, good for 1 minute naman po ito siya sasagutin. Sa nagdaang General Assembly ng Student Government, pinagpulungan ng petsa para sa pagsasagawa ng plebisito para sa Revised Student Government Constitution and Bylaws. Napagpasyahan dito na isagawa ang nasabing plebisito sa araw din ng mismo ng eleksyon. Ano ang iyong tindig hinggil sa pagsabay nito sa halalan, gayong may mga partido at individual na nagtulak na mapaaga ito upang maaga ring maimplementa ang rebisadong SGCBL?
Well, actually, sa pagsimula po lang po ng taon, nagpasa po tayo ng resolution sa student government na magkaroon po talaga ng referendum o plebiscite sa pagkakaroon ng revision ng Constitution. At wala naman po tayong kaso kung isasabay po ang pagboto nito sa halalan. Ang kaso po natin ay yung naging proseso sa kung paano po ipinasa sa student government yung revision ng Constitution. Dahil kahit sinasabi po nila na sila daw po ay naging konsultatibo sa paraan ng pagderebisa ng Constitution, Eh wala pa naman po atang 1,000 yung naabot at nakausap para po sa pag-revise ng Constitution. Meron po silang provision na Judiciary Board na kung saan lalamanin po nito ibang mga law students po sa ating pamantasan. Pero upon consultation with them, eh wala naman po na-interview mula sa kanila. So ano po ba yung talagang nilalayon na revision ng Constitution? Sana po nilaan na lang po nila yung lakas kung meron man po sila sa pagtugon sa mga kaso ng harassment at discrimination sa pamantasan. Huwag na po tayong magpaligoy-ligoy. Dapat po inuna ang karapatan ng bawat BulSUan bago po ano yung revise na yan.
For B1 Presidential Candidate Queenie Quintero, hindi lingid sa ating kaalaman na ang isang Queenie Quintero ay isang bagong mukha na hinasa sa SRW. Ano ang naging karanasan mo sa masa at ano-anong mga hakbangin ang nagawa mo sa College of Science kasabay ng pagbitbit mo ng isang accessible at mapagpalayang pamantasan?
Isang malaking oportunidad na makasama sa SRW na proyekto ng student government. At sabi ko nga, noong ginagawa ko yung bagay na iyon, kung magkakaroon lamang ng oportunidad ang buong estudyante na makita at matignan ang tunay na danas ng ating lipunan sa loob at labas, ay hindi talaga sila mamimiling manahimik. At ang nagawa natin sa ating kolehiyo ay naisama natin sila sa pakikilahok at pakikipaglaban upang masukpian ang mga problema natin. At syempre, gumawa rin tayo ng mga proyekto na mas makakapagpalalim ng kaalaman nila at sinasabi rin natin na hindi porket na hindi natin nararanasan sa ating kolehiyo ay hindi na nararanasan ng ibang kolehiyo. At patuloy natin tinitindigan at tinutuldukan ang paglalaban para sa mga nararanasan nating diskriminasyon, sexual harassment cases at iba pang danas sa loob ng pamantasan para mas makamit ang tunay na accessible at mapagpalayang pamantasan at edukasyon.
Para sa isang karagdagang minuto naman po, para sa iyong ikalawang katanungan, sa nagdaang General Assembly ng Student Government, pinagpulungan ang petsa para sa pagsasagawa ng plebisito para sa Revised Student Government Constitution and Bylaws. Napagpasyahan dito na isagawa ang nasabing plebisito sa araw din mismo ng eleksyon. Ano ang iyong tindig hinggil sa pagsabay nito sa halalan, gayong may mga partido at individual na nagtulak na mapaaga ito upang maaga ring maimplementa ang rebisadong SGCBL?
Ang malaking factor po kasi kaya naisabay ang plebisito sa eleksyon ay ang budget. Dahil po, kapag pinaghiwalay pa natin yon, another budget na naman para makapag-conduct ng plebisito. At ito nga po ang nilalaban natin ngayon, kakulangan sa budget. At kung yung budget sana na i-allocate, kung ihiwalay ang plebisito, ay sa ibang bagay, ay mas madami pa pong magagawa. Kung pagsasabay naman po ito sa eleksyon, ay isang mga resources na lang po ang gagamitin. At kailangan din po kasi natin magkaroon ng oras upang maibaba sa estudyante ang revised CBL na napagpasyahan po ng majority at minority na isasabay ito sa campaign period. At